Sa tinatawag na modern warfare, hindi na baril at tangke o bomba lang ang sukatan ng kapangyarihang militar dahil sa likod ng bawat kilos ng mga bansa sa dagat, kalupaan at kalangitan, naroroon ang teknolohiya. At ngayon, isang makapangyarihang anyo ng teknolohiya ang inilunsad ng China, ang kanilang drone mothership na tinatawag na Jiu Tian. Hindi ito karaniwang drone. Ayon sa mga ulat, ito ay kayang lumipad sa taas na 15,000 meters at tumagal sa ere ng libo-libong kilometro ang layo. Kaya nitong dalhin ang 6 na toneladang kagamitan, mga armas, sensors at maging maliliit na drone na kaya nitong ilunsad sa himpapawid. Sa madaling salita, ito ay hindi lang isang mata sa langit, kundi isang buong platform ng digmaan. Walang piloto, walang takot at walang pagod. Ang Jiu Tian na sa literal na salin ay nangangahulugang Nine Heavens. Isa itong drone mothership ng China na unang lumutang sa radar ng Western Analyst matapos itong lumahok sa isang live fire exercise kamakailan sa East China Sea. Isa itong fixed-wing drone na may hugis stealth-style body na kahawig ng Northrop Grumman RQ-4 Global Hawk ng US pero may sariling unique na configuration. Ayon sa ulat ng South China Morning Post at iba pang military watchers, ang Jiu Tian ay kayang magdala at maglunsad ng iba't ibang uri ng unmanned aerial vehicles, kabilang na ang surveillance drones, kamikaze drones at electronic warfare drones. Isa sa mga ipinakita sa exercise ay ang paglabas ng hanggang 10 maliliit na drones mula sa ilalim ng fuselage ng Jiu Tian habang ito ay nasa ere, isang taktika na tinatawag na Airborne Drone Swarm Deployment. Ayon sa mga defense analyst, ang Jiu Tian ay may wingspan na tinatayang nasa 20 hanggang 25 meters, mas malaki pa sa mga commercial jet na ginagamit sa regional flights. May haba itong humigit kumulang 14 meters at ang kabuang bigat kapag fully loaded ay nasa 6,000 kg, katumbas ng fully load capacity ng isang small attack aircraft. Tungkol naman sa armas, hindi lang surveillance equipment ang kayang dalhin ng Jiu Tian. Posible rin itong magdala ng precision-guided munition tulad ng small diameter bombs, air-to-surface missile at electronic warfare modules na kayang manggulo ng signal at communications. Pero ang pinakamapanganib na aspeto nito ay ang kakayahan nitong maglunsad ng mini drones o drone swarms, mga maliliit na UAV na maaring gamitin para sa reconnaissance, jamming o direct strike. Sa kakayahang ito, ang Jiu Tian ay hindi lamang isang eye in the sky, kundi isa ng drone carrier, isang konsepto na hindi pa ganap na inilulunsad ng kahit anong bansa, maliban sa China sa ganitong scale. Bukod pa riyan, may mga ulat na nagsasabing mayroon itong onboard AI-assisted targeted system na nagpapahintulot sa real-time decision-making at satellite uplink na konektado ng Beidou navigation system ng China para sa ultra-precise coordination sa iba pang asset. Ang Jiu Tian ay ginawa ng Aviation Industry Corporation ng China, isang kumpanyang pagmamay-ari ng Estado. Ang aktual na paggawa naman ay isinagawa ng Xi'an Chida Aircraft Parts Manufacturing sa ilalim ng Guangzhou Hague Communications. Ang drone mothership na ito ay isang produkto ng sistematikong pagpapalakas ng industriya ng depensang Chino at malinaw ang layunin higitan ang mga kakompetensya tulad ng Estados Unidos. Kung ikukumpara rito ang RQ-4 Global Hawk ng Amerika na isa ring uri ng high-altitude surveillance drone, mas advanced ito dahil ang RQ-4 Global Hawk ay walang kakayahang umatake.
Ang MQ-9 Reaper naman na isang kilalang strike drone ng US ay may limitadong kapasidad sa payload, halos kalahati lamang ng kayang buhatin ng Jiu Tian. Kaya kung titignan sa papel, mas malaki, mas mabigat at mas maraming kayang gawin ng Jiu Tian kumpara sa mga kasalukuyang drone ng Amerika. Ang deployment ng Jiu Tian ay may malaking implikasyon sa buong Indo-Pacific. Kaya nitong mag-operate mula sa himpapawid sa malalayong bahagi ng Pacific at maaari itong maging surveillance at strike platform laban sa mga base ng Amerika sa Japan, Guam at kahit sa Northern Australia. Isa pa, hindi ito umaasa sa mga conventional runways. Ibig sabihin, pwede itong i-deploy mula sa mga remote na airstrip o forward operating bases na mahirap makita o targetin. At dahil drone ito, mas mababa ang political cost kapag naengkwentro o na-down, walang crew na mamamatay, walang POW na posibleng gamiting propaganda. Ang konsepto ng drone mothership ay nagbibigay ng tinatawag na force multiplication effect. Ibig sabihin, isang unit lang ito pero kaya nitong magpalipad ng maraming drones para sa surveillance, decoy at direct strike munition ng sabay-sabay. Ang drone mothership na ito ay hindi natin dapat tignan bilang isang isolated development. Isa ito sa maraming proyekto ng China na bahagi ng kanilang tinatawag na Intelligentized Warfare Strategy, kung saan pinagsasama ang AI, autonomous system at network-centric operation. Sa mga nakaraang taon, naging agresibo ang China sa pagdevelop ng mga drone asset tulad ng Wing Loong, CH-5 at WZ series para sa surveillance at combat. Pero ang Jiu Tian ay isang hakbang palayo sa traditional na drone operation. Ito ay isang strategic platform, parang isang aircraft carrier na lumilipad. Bukod pa rito, ito ay direktang sumusuporta sa tinatawag na Anti-Access Area Denial o A2AD doctrine ng China. Sa madaling salita, layunin nitong hadlangan ang pagpasok ng puwersa ng Amerika at kaalyado sa South China Sea, Taiwan Strait at East China Sea gamit ang multi-layered defense, kasama na ang mga missile, navy at ngayon drone swarms. Habang umuusad ang China sa mga ganitong klase ng teknolohiya, ang Amerika at mga kaalyado nito ay gumagawa rin ng hakbang. May proyekto ang DARPA sa US na tinatawag na Longshot, isang drone na kayang magpalipad ng sarili nitong mas maliliit na drone. Sa Japan, pinupunduhan ng Ministry of Defense ang mga AI-based drone interception system. Ang Australia naman ay kapartner ang Boeing sa pagdevelop ng autonomous loyal wingman drones. Pero kahit sabay-sabay ang mga bansang ito sa pag-unlad, iisa ang kinikilalang frontrunner pagdating sa mass production at deployment ng drone swarm, ang China. Dahil sa centralized control ng kanilang defense industrial complex, kaya nilang mag-shift mula sa prototype tungo sa deployment sa mas mabilis na paraan. Pero ang tanong, mga kapatid, para saan nga ba ito? Hindi lingid sa kaalaman ng mundo na patuloy ang tensyon sa rehiyon ng Asia-Pacific, sa Taiwan Strait, sa West Philippine Sea at sa mga isla ng South China Sea. Naghaharap ang mga puwersa ng China at Estados Unidos kasama ang mga kaalyado nitong bansa. At sa mga lugar na ito, hindi na baril ang unang magpapaputok. Drone ang unang kumikilos, kaya't ang paglabas ng Jiu Tian ay hindi lamang nagpapakita ng kapangyarihan. Ito ay babala. Isa itong mensahe mula sa Beijing na nagsasabing handa silang ipagtanggol, igiit at kung kinakailangan ipilit ang kanilang interes sa himpapawid.
Ngunit hindi lang basta panggiyera ang papel ng drone na ito. Ayon sa mga analyst, ang Jiu Tian ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng China na tinatawag na informatized warfare, isang uri ng digmaang nakaangkla sa impormasyon, signal at artificial intelligence. Dito mahalaga ang drone, satellites at data system. At sa digmaang ito, ang unang makakakuha ng impormasyon ang unang tatama at ang unang tatama ang unang mananalo. Hindi aksidente ang timing ng paglabas ng Jiu Tian. Sa kasalukuyang panahon, kasabay ng patuloy na tensyon sa rehiyon ng Asia-Pacific, tila sinadya ng China na ipakita sa mundo ang bago nitong laruan sa himpapawid. At hindi ito basta-bastang demonstrasyon ng teknolohiya. Ito ay isa ring pahayag ng intensyon at isang estratehikong hakbang. Sa kasaysayan ng mga imperyo, ang pagkakaroon ng kontrol sa himpapawid ay laging itinuturing na kritikal. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang air superiority ang nagtakda ng tagumpay sa mga labanang tulad ng Normandy, Okinawa at Berlin. Ngayon, sa modernong anyo ng digmaan, ang drone warfare ang bagong mukha ng air superiority. At sa larangang ito, ang gusto ng China na hindi lang sila makasabay kundi dapat sila rin ang mangingibabaw. Halimbawa, ang Taiwan Strait, isa itong makitid na daan ng tubig pero napakalaking estratehikong lugar. Ang sino mang may kontrol dito ay magkakaroon ng akses sa kalakalan sa buong rehiyon, pati na rin sa supply chain ng mga teknolohiyang pandaigdig. Sa gitna ng lumalakas na panawagan ng Taiwan para sa kalayaan at ang masigasig na pagtatanggol ng Amerika sa kanilang kaalyado, naging kritikal ang bawat hakbang ng militar sa lugar na ito. Dito papasok ang Jiu Tian. Sa pamamagitan ng long-range surveillance, kayang tumambay ng drone na ito sa taas ng kalangitan sa loob ng maraming oras, walang ingay, walang abiso. Kayang mag-obserba ng kilos ng barkong pandigma, makinig sa komunikasyon at kung kinakailangan agad na maglunsad ng opensiba gamit ang mga drone swarms o guided missiles. At hindi lang Taiwan ang maaaring maging target, ang buong South China Sea ay kasalukuyang pinagtatalunan ng maraming bansa, kabilang na ang Pilipinas. Sa mga isla, shoals at artificial island na inaangkin ng China, malaking bahagi ng estratehikong depensa ay nakadepende sa kanilang kakayahang kontrolin ang kalangitan. At dito na naman natin makikita ang halaga ng isang drone na katulad ng Jiu Tian. Hindi na kailangan ng China na magpadala ng fighter jets na may dalang panganib ng casualty. Hindi na rin kailangan ng physical presence ng sundalo. Sa halip, ang magtatrabaho rito ay isang unmanned, persistent at heavily armed na drone gaya ng Jiu Tian na parang multong palutang-lutang sa himpapawid, nakatingin, nakikinig at laging handang umatake. Ngayon mga kapatid, habang patuloy na ipinagmamalaki ng China ang kanilang technological na pag-unlad sa larangan ng militar, hindi rin maiiwasan ang mga katanungan at pangamba tungkol sa mga drone tulad ng Jiu Tian. Totoong ito ay makapangyarihan, lumipad ng matagal at kayang magsagawa ng sabayang operasyon gamit ang mga kasamang mini drones. Ngunit sa likod ng mga ito, may mga seryosong isyong kailangang pag-isipan hindi lang ng China kundi ng buong mundo. Una sa lahat, ang vulnerability ng drone sa modernong air defense system. Totoo, ang Jiu Tian ay kayang lumipad ng mataas pero hindi ito stealth drone tulad ng CH-7. Ang laki at kabuuang disenyo nito ay mas madaling matukoy ng mga radar system ng kalabang bansa. Kapag may advanced surface-to-air missile system, maaaring madali rin itong pabagsakin. Kaya may ilang eksperto ang mga nagsasabing ang Jiu Tian ay parang flying billboard ng kapangyarihan, nakakabighani pero hindi palaging praktikal. Pangalawa, may usapin ng automation at control.
Hanggang saan nga ba ang kakayahan ng mga drone tulad ng Jiu Tian na kumilos nang hindi na kailangan ng direktang utos mula sa command center? Kapag ang isang unmanned system ay binigyan ng kakayahang magdesisyon lalo na sa labanan, pumapasok na tayo sa teritoryo ng autonomous warfare na may malalim na moral at legal na implikasyon. Paano kung nagkamali ito ng target? Paano kung ang sistemang ginamit ay nahack o na-intercept ng ibang bansa? At paano kung ang isang automated drone ang unang nagpaulan ng bala sa gitna ng tensyon? Hindi lang ito technical na issue, ito ay isang tanong ng pananagutan. Dito na natin maaaring ipasok ang papel ng mga bansang tulad ng Pilipinas. Bilang isang bansang nasa sentro ng geopolitikang tensyon sa Asia-Pacific, may dalawang bagay na hindi natin maaring baliwalain. Una, ang limitasyon ng ating sariling kakayahang militar at pangalawa, ang lawak ng impluwensyang dinadala ng mga bansang tulad ng China at Amerika sa ating pangbansang kapakanan. Kung sakaling gamitin ng China ang Jiu Tian sa surveillance sa mga pinag-aagawang teritoryo tulad ng Spratly Islands, Scarborough Shoal o maging sa karagatang sakop ng ating exclusive economic zone, paano tayo tutugon? May sapat ba tayong kapasidad para makita, sundan o pigilan ng isang high-tech drone na may kakayahang umatake o magdala ng iba pang drones? Ang totoo, wala tayong kakayahan kaya't lalong lumalalim ang ating pag-asa sa mga alyansa, lalo na sa Mutual Defense Treaty sa Amerika. Ngunit kahit pa may ganitong kasunduan, ang usapin ng drone warfare ay hindi basta-basta. Kailangang magkaroon ng mas matatag na koordinasyon, modernisasyon ng ating sandatahang lakas at matalinong diplomatikong hakbang para hindi tayo basta maipit sa pagitan ng dalawang dambuhalang kapangyarihan. May pagkakataon din ito para sa Pilipinas na magsalita at mamuno sa mga internasyonal na talakayan tungkol sa regulasyon ng unmanned warfare. Maaari tayong manguna sa pagtulak ng mga batas, panuntunan at kasunduan na naglilimita sa paggamit ng mga automated weapon system, lalo na sa mga lugar na may matataas na tensyon. Kung hindi man tayo makipagsabayan sa teknolohiya, maaari tayong maging boses ng rason at moralidad sa harap ng mabilis na pagbabago. Ang paglitaw ng Jiu Tian ay hindi lamang isang karagdagang kagamitan sa arsenal ng China. Ito ay simbolo ng mas malawak na pagbabago sa anyo ng digmaan, isang tahimik ngunit malalim na rebolusyon sa paraan ng pagdedepensa, pag-atake at pagdedesisyon sa gitna ng tensyong pandaigdig. Sa panahong ang bawat galaw sa himpapawid ay binabantayan at bawat signal ay maaring gamitin bilang armas, ang isang unmanned aerial vehicle tulad ng Jiu Tian ay higit pa sa drone, isa itong platform ng kapangyarihan. Kayang mag-surveillance, magpadala ng drone swarms, mangalap ng impormasyon at sa oras ng pangangailangan umatake. Hindi nito kailangan ng piloto, hindi nito kailangan ng pahinga, at sa mga panahong ang mabilis na pagkilos ay maaring magpasimula o magpatigil ng isang digmaan, ang ganitong klase ng teknolohiya ay tunay na nakakatakot. Sa mata ng China, ang ganitong kagamitan ay hindi lamang pangdepensa, isa rin itong panukalang politikal na kaya nilang sumabay at manguna sa teknolohiya ng hinaharap, at ang Asia-Pacific ay isang rehiyon na dapat nilang pangibabawan. At ang kanilang kakayahang militar ay hindi na limitado sa lupa o sa dagat, umabot na ito hanggang sa kalangitan at lampas pa ron. Ang Jiu Tian ay produkto ng modernong karunungan, teknolohiya at intensyon ng isang bansang nagnanais baguhin ang balanse ng mundo. Para sa ilan, ito ay tagumpay. Para sa iba, ito ay babala. At para sa mga tulad natin, ito ay paalala na ang digmaan ng hinaharap ay hindi na darating dahil nandito na ito. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa video ito?